Guys, update na naman tayo sa sitwasyon ng palengke ngayong araw ng Sabado, araw ng sahuran ngayon dito sa mga nagtatrabaho.
Mag-ukay ka
So, ayan ang aming mga kapit pwesto, sari-saring mga paninda. Dito na naman si Inday sa palengke. So, ayan ang ating mga paninda guys. Oh. Yan, mga terno yan. Yan. Ito naman dito sa kabila ay mga duster. Tapos ito ay mga terno. Yan. Bili na kayo, mga mura lang yan, mga soke. Pasok-pasok na kayo. Konti-konti lang yan pero marami na rin yan kapag mabenta. So, yan. Palengke day na naman tayo mga kainday. Dito na naman ang ating oras ngayon sa palengke. So, ganito lang, Sabado Linggo, nandito ako sa palengke, nagtitinda. Minsan pag wala akong lakad, sa hapon nagtitinda pa rin ako. So, yan. Tingnan nyo guys yung ating paninda. Maya-maya na ay may huli na tayo. So, dapat makabenta tayo ng bago hulihan.
Di makapagsalita.
Ay, medyo parami ng parami ng mga tao dito.
Pare, isipin mo, maririnig mo yun pag dumating.
Lalo pa mamayang medyo medyo pagtutanghali. So, ayan tayo. Nandito tayo sa palengke.
Sa Bambang lang yun eh. Sa Rivera ba?
Yung mukha.
Sa Bambang lang yun.
So, yan lang guys ang ating update sa araw ng Sabado ngayon dito sa palengke. Update, update lang. Bye!
Yung Rivera, yan. Ay, yung Rivera dito.